Ayon sa awitin ni Rick Manrique Junior, ang buhay ay parang isang awit lamang. Mayroong simula at may katapusan. Maikli lang ang buhay sa mundo, kaya gugulin mo ito sa tama. Sayang lang kung ito'y tatapon mo. Iwasan na natin ang magalit sa ating kapwa sapagkat maaaring ito ay kadahilan ng ating ang galit. Kung tayo may sakit sa puso, ay maaaring ito pa ay kamatay natin. Kaya habang buhay tayo, tayo ay magpatawad at tayo matutong tumanggap ng pagkakamali. Sadyang ganyan ang buhay natin ay maiksi. Ngayon ang oras na lang at araw ay maaaring bukas ay hindi na tayo magising. Kaya huwag natin kalilimutan ang magpasalamat sa Panginoon. At lagi sa, sapagkat hindi niya sinabi sa kanyang kasulatan na kung kailan niya tayo kukunin. At kaya dapat tayo ay gumawa ng kabutihan sa kapwa. Darating ang araw na tayo pagkukwento na lamang ng ating mga kaibigan at mga kamag-anak. Kaya ating gugulin ang buhay na may halaga at huwag tayong magpapakita ng sama na ugali sa kapwa. Kaya kapaps, lagi tayong manalangin sa Panginoon at subaybay niya. Salamat, kapaps!